Isang gabi ng katahimikan sa dorm, si Nika ay nag-iisa, ngunit tila may mga aninong gumagalaw sa paligid. Sa gitna ng kalungkutan at kababalaghan ng kanilang pamilya, isang nakakatakot na kwento ang unti-unting nagbubukas. Sa kalagitnaan ng gabi, may kumakatok sa pinto at tumatawag sa kanyang pangalan, mga tunog na hindi dapat naririnig ng nag-iisang tao. Ano nga ba ang lihim na bumabalot sa kanilang pamilya at paano ito nauugnay sa mga engkantong bumisita sa kanya sa dorm? Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Nika. Isa akong college student. Itong kwento ko po ay nangyari noong second year college ako. Sa isang dorm ako tumutuloy noon. Malapit lang sa school namin, ako lang ang naiwan sa dorm noon kasi Christmas break na. Ang tahimik-tahimik, parang kahit anong ingay ko rinig na rinig. Yung mga anino sa hallway parang gumagalaw-galaw. Nakakakilabot talaga. Pauwi na sana ako sa amin kaso may kailangan pa akong tapusin na project. Doon na lang ako sa bahay namin balak tapusin yung project. Kaso, nung sinimulan ko na siyang gawin, hindi ko magawa. Hindi ko mahanap yung tamang motivation. Parang hindi ko mahanap yung tamang flow. Kaya sabi ko sa sarili ko, tapusin ko na lang sa dorm. Doon kasi nakakapag-focus ako sa mga schoolworks. May isang linggo pa naman bago magpasko. Kaya sabi ko, may time pa ako para makauwi sa amin. Nung gabing yon, nagluluto ako ng hapunan ko. Habang nag-aantay na maluto yung kanin, nag-scroll ako sa Facebook. Nakita ko yung post ni Mama na nagpaalala na magdasal ako. Kasi nga, 8 p.m. na, oras ng dasal namin. Nung time na yon, naalala ko na naman yung dahilan kung bakit kami nagdadasal ng 8 p.m. tuwing gabi. May history kasi ng kababalaghan sa pamilya namin. Nag-umpisa yon nung maaksidente si Papa sa isang intersection malapit sa isang malaking puno. Yung puno na yon, sabi nila, may nakatira raw doon na engkanto. Tapos yung intersection naman, madalas daw na may naaksidente doon. Sabi nila, sinumpa raw yung lugar na yon. Noong maaksidente si Papa, nawala siya ng ilang araw. Hindi siya mahanap ng mga pulis at rescuer. Nung matagpuan siya, sabi ni Papa, dinala raw siya ng isang magandang babae sa isang napakagandang lugar. Tapos, nung pauwi na siya, hindi na raw niya mahanap yung daan palabas. Mabuti na lang at nakita siya ng mga rescuer.
Doon nagsimula ang kababalaghan sa pamilya namin. May isang beses na may nakita si Mama at Papa sa ilalim ng kama nila. Isang lumang picture ng isang babae. Hindi nila alam kung saan galing yon. Hindi naman nila kilala yung babae. Nakatingin yung babae sa camera pero yung mga mata niya parang punong-puno ng dalamhati. Nung pinakita sa amin ni Mama yung picture, nakaramdam ako ng takot. Hindi ko alam kung bakit pero parang may mali doon sa picture na yon. Sabi ko kay Mama, itapon na nila. Pero sabi ni Papa, alamin daw muna namin kung sino yung babae. Baka raw kamag-anak namin na hindi lang namin kilala. Pinakita nila yon sa mga kamag-anak namin pero wala ni isa sa kanila ang nakakakilala doon sa babae. May isang beses na pauwi galing sa trabaho si Mama at Papa. May nakita raw si Papa na babae na nakaupo sa gilid ng kalsada. Niyakap daw ng babae yung mga tuhod niya at umiiyak. Sabi ni Papa, yung babae raw ay yung babaeng nakita niya sa puno nung maaksidente siya. Sabi ni Papa, nung makita niya yung babae, nakaramdam siya ng matinding lungkot. Parang gusto niyang bumaba ng sasakyan at yakapin yung babae. Pero si Mama, nung makita yung babae, nakaramdam daw siya ng matinding takot. Kaya sabi niya kay Papa na bilisan yung pagpapatakbo ng sasakyan. Pagka-uwi nila, nagkwento sila sa amin. Tapos, nagdasal kami ng nagdasal. Sabi kasi ni Mama, baka raw may ibig sabihin yung pagpapakita ng babae kay Papa. Parang siya yung nagdadala ng malas sa amin, kaya kailangan naming magdasal. Kaya kailangan naming magdasal para hindi kami mapahamak. Hindi pa doon natapos yung kababalaghan. Isang beses na galing sa trabaho si Mama, may nakita kami sa likod niya na nagpatili sa amin. May mga kalmot si Mama sa likod. Hindi lang basta kalmot, parang inukit talaga yung balat niya. Sabi ni Mama, hindi raw niya alam kung saan niya nakuha yon. Kasi hindi naman daw niya naramdaman na kinakalmot siya. Hindi pa natapos doon, habang kumakain kami, bigla na naman siyang kinamot. Nakita namin kung paano bumuka yung balat niya. Nagdasal kami ng nagdasal. Sabi ni Mama, may nakita raw siyang babae sa gilid ng kalsada. Umiyak daw ito at nakatingin sa kanya. Sabi ni Papa, yun din daw yung babaeng nakita niya. Kinabukasan, kumalat sa buong barangay yung nangyari kay Mama. Marami ang nakarinig sa kwento namin at natakot. Kaya nagtipon-tipon yung mga tao para magdasal. Nagbahagi rin sila ng mga kwento kung saan nakita rin nila yung babaeng umiiyak sa gilid ng kalsada.
Kaya pala marami ang naaksidente sa intersection na yon, dahil yung babae ay nagpapakita sa mga driver at nilulunod sila sa kalungkutan. Doon nag-umpisa yung OTKRPM na dasalan sa amin. Kaya naalala ko yon habang nagluluto ako ng hapunan. Nagdasal ako. Tapos naisip ko na tumawag kila mama. Baka kasi namimiss na nila ako. Pagkatapos kong kumain, tumawag ako kila mama. Nagkumustahan kami. Sabi ko, uuwi ako bago magpasko. Tapos, nagpaalam na ako. Nung matutulog na ako, may narinig akong kumakatok. Nagulat ako kasi ako lang yung tao sa dorm. Paano magkakaroon ng kakatok? Yung tunog parang may gustong pumasok na hindi mo makita. Nakakakilabot talaga. Lumabas ako ng kwarto. Tapos, tinanong ko kung sino yung kumakatok. Walang sumagot, bumalik ako sa kwarto. Tapos narinig ko na naman yung katok, sumilip ako sa bintana, baka kasi may naghahanap ng matutuluyan, pero walang tao sa labas. Kinabahan ako, kaya nagdasal ako. Bumalik ako sa kama pero hindi pa rin mawala yung kaba ko. Parang may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Ang hirap matulog lalo na't ako lang mag-isa. Tapos narinig ko na naman yung katok. Pero this time, hindi na lang katok, narinig ko na rin na tinatawag yung pangalan ko. Boses ng lalaki, sabi ko sa sarili ko. Baka si Papa, baka binisita ako rito sa dorm. Bumangon ako, binuksan ko yung pinto. Pero wala akong nakita. Doon na ako natakot. Sinara ko yung pinto. Tapos, nilock ko. Nung nasa kama na ako, narinig ko na naman yung katok. Pero hindi na ako bumangon. Nagdasal na lang ako ng nagdasal. Hanggang sa marinig ko yung boses ni Mama na tinatawag ako. Bumangon ako, binuksan ko yung pinto. Pero wala na naman ako nakita. Sinarado ko yung pinto. Tapos, nagdasal ako ng nagdasal. Hanggang sa makatulog ako. Kinaumagahan, umuwi ako sa amin. Kinuwento ko sa kanila yung nangyari. Sabi ni Mama, buti raw at nagdasal ako. Dahil kung hindi, baka may nangyari sa akin. Sa pamilya namin, dasal lang talaga ang panlaban sa mga ganitong kababalaghan. Sa kwento ni Nika, natutunan natin na ang dasal ay may kapangyarihang protektahan tayo mula sa mga hindi maipaliwanag na kababalaghan. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Hanggang sa muli, magdasal bago matulog. Baka may kumatok sa pinto mo.